Alright mga kapatid, eto na, mainit na mainit. May diversion na naman bang magaganap? Mawawala ba ang galit ninyo doon kila BBM? Wow. Bongbong Marcos Jr. at ang mga kaalyado nun. Sila First Lady, sila Tamba, no? At iba pang mga kasamahan. Pwede na rin kakampuit, ay makakampink. Ayan. O, parehas naman, no? Pero doon sa kakampink, lagi ko sinasabi, iba si Ma'am Guanzon, ano? Yun lang, ito nga, oh, kasi nga, yung mga Revilla ngayon, ang pinag-iinitan. No? Napapansin ko yan, ano? So parang pag-iinitan ni artista, eh, no? Di ba? Oh. Doon, parang gusto nilang i-divert yung issue doon, bato rito, bato doon. Eh, di ba kakampi naman nila dati yan? Ngayon lang nangyari ito. Sabi pa nga niya ng ganun. Kasakasama nila, tapos ngayon, inaatake na nila. Ay, pag yan, kumanta na naman, ha? <laughs> Mangingibang bansa din yan. Okay, tara na, pag-usapan natin to. Ay, nasaan na ba yung aking ano? Yan.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Wow.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, Balitang Pinoy TV, nasa description yan, mga kapatid. I-play na natin anong meron dito, Sir Banat By.
Naalala nyo, yung si Bernardo, lagi niyang kasi, di ba pinuna ni Marcoleta yan? Laging pabago-bago ng statement si Bernardo dahil kasama si Remulla. Tapos nagtataka nga si Marcoleta, bakit laging sa lahat-lahat, ha, yung iba pa mga DPWH, lagi si Bernardo ang kasama. Laging siya yung nanggaling sa DOJ, inaabutan ng anong tawag doon, sinumpaang salaysay, yun yung binabasa, lagi.
Oo.
Balikan niyo yung mga video.
Oh.
Bakit?
Oh, nakikita ko yon. Aabutan ng papel, tas yun yung babasahin niya, no? Anong meron doon?
Dito napapaghalataan o nakukonfirm yung mga kinikwento sa akin ng mga taga Cavite. Ganyan pala talaga yan.
Oo.
Itong pagdawit kay Senator Bong Revilla ay labanan lamang pala ng Cavite politics.
Nako!
Okay? Eh, hitting two birds in one stone. Ano yun? Madadivert na yung issue sa mga Romualdez at kay Marcos at kay Sandro at kay First Lady, mawawala pag idiniin ang idiniin at ikinulong si Senator Bong Revilla
Ay. Ay! O, ayan na. Kapit kayo ng kapit dyan eh. Tapos ngayon, tignan nyo, kaaway nyo na, no? Oh. Parang kailan lang magkakasama yan eh. Di ba? O, pero ngayon, kita mo, ngayon lang nangyari ito. Maganda kasi yung ganyan, sila-sila na lang magbanatan eh. Hihiwalay na natin si VP Sara, ano?
at si Bato.
Oo, oo.
Nakikita niyo yung buong picture, yung buong propaganda ng gobyerno? Imagine niyo. Ito imagine niyo. Pag nakulong si Bong Revilla, pag nakulong si Bato, it will be a big story na yung galit ng tao, inililipat nila ngayon kay Revilla. Hindi niyo napapansin?
Ayun. Hmm.
Merong pattern. Yung mga trolls, inililipat lahat ng galit kay Revilla.
Hmm.
Tangina, mas galit pa sila kay Revilla kaysa kay Romualdez. Saan ka nakakita ng ganun?
Walang kinalaman yung tao. Wala na eh. Wala nga siya sa Senado ngayon eh. Di ba?
Ha.
Inilaglag nga siya ni Marcos eh.
Yun nga, magkakakampi ang mga yan eh. Sila-sila na ngayon eh.
Tapos siya pa yung parang sobrang sama. Tapos si Romualdez parang, "I'm the holy one." May ganyan. Ano yung ganyan? Pakpak. <laughs> Di ba? Ganun katindi ang nangyari ngayon. Nalilihis talaga sa tunay na issue kasi nga naman, di ba, ang packaging ng media, second time around. Gusto nyong malaman kung paano natin masasabing meron talagang bias etong si Remulla? Eto, ipapakita ko sa inyo ha. Eto, panoorin ninyo ito.
Naming names, the two who have arrest warrants already by December 15 are Senators Jinggoy and Bong Revilla. Tama po ba?
It came from you, not from me.
<laughs>
But I think that your guess is as good as mine, given the fact that these cases are already under investigation.
Lo.
Okay, so, all right.
Tsaka, eto na naman na napansin ko na naman. No hate. Eh, ombudsman, wala tayong magagawa. Ngayon lang ako nakakita ng ombudsman na labas ng labas sa media. Lagi na lang natin nakikita at lagi nagpo-post. Yung dating ombudsman, wala naman eh. Tahimik lang eh. Kung may arestuin, arestuin. Kung mayroong mga anomalya, di ba, tanod ng bayan nga yung mga ombudsman, di ba? Eh, ito araw-araw parang lagi na lang lumalabas. Ito meron na naman, may interview pa. Wow. Ah, Remulla yan eh.
I'm a little <laughs> confused. I thought it came from you. So this came from media, from speculation?
No, it's part of my interaction with media.
Oh.
When they were squeezing me for information, I think that I said that these were those the cases that may be interesting.
Oh.
At least.
You have to take
Yan ha. Eto, napakaganda nitong video na ito. Dito, malalaman mo talaga yung plano ni Remulla. Bakit? Ang context kasi nito, December 15, sabi niya, sabi ni Korina, na naming names, the two have arrest warrants already by December 15 are Senators Jinggoy and Bong Revilla. Tama po ba? Nung una, in denial si Boying.
Ah.
Sabi niya, "It came from you, not from me. But I think your guess is as good as mine, given the fact that these cases are already under investigation." Tapos parang nawindang si Korina. Bakit? Sandali, nalito ko. <laughs> I'm a little confused because I thought it came from you. Kasi may media na nakapag-interview, binitawan niya eh. Binitawan ito eh. Ni Boying eh. So this came from media? Tanong ni Korina. Alam mo sagot ni Boying. "No, it's part of my interaction with media when they were squeezing me for information." Meaning,
<laughs> Parang ayaw niyang sa kanya mismo lang manggaling, ano? Kailangan kasama media.
talagang nanggaling sa kanya yung information at December 15, makukulong si Jinggoy at si Bong Revilla.
Oo. Ay, ganon. Si Jinggoy at Bong Revilla makukulong. Tapos si Senator Bato, ilalabas i-ICC, no? Tapos yung mga kurakot talaga dito sa Pilipinas, wala. Ganun ba yun? Alo, grabe naman. Wow, ah. Wow na wow. <laughs> Ang galing talaga ng ating Pilipinas kung mahal. Paano nangyari yun?
Sila ba yung mga big fish? Pag ba nakulong yung mga yan, eh mawawala yung korupsyon dito sa Pilipinas? May babalik kaya yung mga bilyong-bilyong pondong nawawala? O ang makikita na ulit natin eh, dadakipin si VP Sara or i-impeach pala si VP Sara? Ano? Paano na lang yung mga Si Zaldy Co, pag nakulong ba yan, sigurado tayong wala nang magnanakaw? Eh yung mga tinuturo ni Zaldy Co, ba't hindi ho natin paimbestigahan po ng patas diyan po sana sa Senado? O, di ba?
Nakita ninyo? Di ba? So, planado na. Eh, banat bay. Eh, di ba yan naman ang gusto natin, may makulong? Tama. Pero ito ang punto dito. Pinasasagot pa sila ang kampo. Kasi remember, lahat yan may due process. Pag inakusahan mo, kailangan bibigyan ng pagkakataon ng usually nga 15 days ang binibigay. Ang hiniling ng kampo ng nila Bong Revilla ay 10 araw hanggang December 15 para sumagot.
Oh.
Kasi kinasuhan sila eh. So humihingi sila ng 10 araw para sumagot. Ang binigay nito, December 10 lang. So wala pang December 10. Hindi pa nakakarating yung sagot ni Bong Revilla doon sa akusasyon.
Grabe.
Nagigets nyo? Remember ah, ombudsman is not the judge. Parang piskal yan eh. Ipapasa yung kaso sa Sandiganbayan. Yun yung korte. Sandiganbayan. Ombudsman, sila lang yung nag-iimbestiga, sila lang yung magsasabing merong probable cause para sampa ng kaso ito. So yung ombudsman, humingi pa ng sagot. Oh, eto yung nag-akusa sa'yo. Sumagot ka. Sabi ng Revilla, pwede ba 10 days? Sabi ng ombudsman, hindi, hanggang December 10 lang.
Nge. <laughs> Wala. Ombudsman ang masusunod, ganon. Grabe ah.
So as of now, hindi pa sumasagot ang mga Revilla kasi hanggang 10. Oh. Pero itong interview na to, I think it was 2 days ago o 3 days ago. 3 days ago, alam na niya na makukulong ng December 15 without the counter affidavit.
Nge. So, ang mangyayari na naman po ba nito? Parang labag na naman ba sa konstitusyon yung gagawin nilang pag-aresto? At bakit parang yun yung priority? Nasaan na yung mga nagnakaw ng billion-billion? Discaya lang. Anak ng titing, wala tayo dito pagka ganito.
Paano nangyari yun? Come to think of it, wala pa yung counter affidavit ng taong ina-accuse. Ibig sabihin, di pa niya sinasagot yung accusation sa kanya. Aba,
Dadakipin na.
alam na niya na makukulong?
Oo nga, no?
Planado na na makukulong? Mawawarrant? Kasi pag winarant siya, non-bailable eh. Yung ikakaso sa kanya kaya makukulong. So, alam mo na na mabibigyan sila ng warrant on December 15 without yung counter affidavit ng ina-accuse na tao. Paano nangyari yun? Tangina, hindi binasa?
Hindi binasa. Hindi babasahin pala. Hindi binasa. Hindi babasahin. Kasi nga wala pang counter affidavit eh. Hanggang
Wala pang counter affidavit tapos pero sinasabi niya na makukulong na. Ni, grabe no? Walang imposible sa kanila. Si Tatay Digong nga di ba, napapunta pa nila ng ICC tapos ngayon may tunog-tunog na si Jinggoy naman, ay si Jinggoy, si Bato ang isusunod. Sunod naman si Jinggoy. At saka si Bong Revilla. So, nasa ng hustisya doon po sa mga billion-billion o 1.7 trillion na pinag-uusapan na di umano eh may anomalya. Ano, ganun-ganun na lang ba yon? Di ba ang may pinakamalaking budget po sa mga ghost project na yun na pinag-uusap, ghost project tuloy, o yung mga project para sa DPWH, si Sandro, tapos sumunod si Romualdez. The rest is history. Di ba? Eh, paimbestigahan nyo sa ano, Senado, hindi sa ICI. Eh, wala naman daw kasi wenta yung ICI, sabi ni Sir Baste ba yun o si Pulong? Diyos ko, anong klaseng Pilipinas to, mga kapatid? Wala. Wala tayong oras. Wala, nakakagulat lang, ano? Parang idadivert. Yung issue napunta nga kay Jinggoy, tsaka kay ano, magagalit yung mga tao. O, tapos si Romualdez, wala lang, happy-happy dahil malapit na Pasko. Ay, anong klase talaga ito. Pero at least nakikita ho natin yung mga katotohanan. Sila lang, akala siguro nila eh tama yung mga pinagagawa nila. Akala nila maloloko nila yung mga kababayan ho natin. Pero wag ho tayong magpapalinlang, wag ho natin kakalimutan na may problema pa rin tayo doon po sa budget ng Pilipinas na wala pa rin naman tayong nakikita. Di ba?
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.